Wala na ko, matalino ang aso kong iyon. Hindi sa pag-aano.
Ginagawa.
Ah, nauwi nga yun ang kanya, naliligo nga eh, ang katawan lang, ang ganitong likod eh, hindi.
Hindi niya binabasa.
Tapos eh, hindi binabasa. Tapos natakbo na yun sa amin.
Ah, talino nga.
Oh, para akong luka-luka ko, naku po, Diyos ko, sa aso ko.
Ah, hanggang ngayon hindi pa bumabalik?
Ay, wala na.
Yun lang, may words.
Ko, tungkol sa aso ko. Ako, naku, pag napamahal sa aso, kaya ayaw ko
Nagkasakit.
Oo nga.
na mag-alaga ng hindi kamukha ni Dasma. At talagang naka...
Bakit naging Dasma ang pangalan?
Ay di, galing Cavite yun.
Ah,
Gas
Dasmariñas.
Dasma.
Dasma.
Ah, kaya Dasma.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Noong dala-dala yun ni, ni Matt John.
<laughs>
Sabi, ina, aris si Dasma, alagaan niyo. Ang ulam ay C D O pa.
Oo.
Marting arte.
Sosyal.
<laughs>
Para lang mabuhay. C D O.
<laughs> Si,
Mga sardinas.
Ba, di malu malulugi ka pala sa aso.
anong C D O? Nagbanggit ka pa ng brand. Anong C D O?
Oo. <laughs>
Karne Norte. Yung mga ganon.
Ah, corned beef.
Corned beef.
Oo.
Ah, yung pareho sila ni Kiki. Paborito rin yun ni Kiki ang C D O.
Kaya nga, kakoy nako, Diyos ko po. Panginoon ko po. Ang aso ko, para akong luka-luka. Ako'y nako, sino kayang kumain? Ko, bahala ng Panginoon Diyos.
Natin.
Malay mo kumare mo yung nagkatay, yung Tita Precy, paano kayang gagawin mo dun?
Sabi ko, iiyak talaga. Nako, ay hindi. Ayun ay sanay na sa ilog na uwi yun na kanya.
Kung may nagbigay sa iyo ng karne, di sana ano, ano bare, aso ko bare.
Oo nga.
<laughs>
<laughs>
Nako, ay ayaw ko, hindi ako, ayaw ko na kumuha ng karne. Aso. Talagang ako'y iyak ako sa aso ko.
Ang akin ng aso, hindi nakain ng isda eh.
Yung unang aso din nga nanay, 'di ba?
Kahit yun eh.
Umiyak din daw si nanay dun, eh.
Ako nga, kay, kay Kiki. Di ko din akalaing iiyak din ako kay Kiki eh.
Oo nga 'no, ilang taon din yung si Kiki 'no?
Parang tao, ang as, mas lalo na yung
Mula nung ano, lumipat kami doon.
Lumipat kayo dun 'no?
Mm, kasama namin.
nakaw, kata, kahirap pag nawawalan pala ng asong alaga.
Kaya nga.
Talaga para ka na kuha ng kapamilya mo. Ay, mas matalino pa yun, mas nakukuha ko pa yung kay, ano eh, nakakasama ko lagi. Eh, yun eh, marunong maghanap buhay sa ilog.
Lagi mo, lagi mo kasama sa bahay.
Mm.
Anong ginagawa sa ilog na trabaho?
Aba, ay yung mga tira-tira ng mga magpipiknik.
<laughs>
Ah,
Kinukuha.
Ay kinu-, kinakain noon, tinatira,
<laughs>
ay di busog na siya.
busog na. Ay, minsan may dala pa rin sa akin.
<laughs>
Dinadala.
Pag minsan ay may dala yun sa akin, ha?
Anong dinadala?
Ay, di yung mga cheesecake, mga ano.
Mhm.
Ay, kaya ay wanted, in totoo, ay wanted yan sa mga kapitbahay at talagang matalino.
<laughs> Ah, 'di ba kaya
Kaya nga siguro, nangunguha ng pag-ikilagay sa mga sa lamesa.
Nangunguha ng mga <laughs>
Oh, lamesa, iiwanan mo ang aso.
Eh <unintelligible>
Oh.
Hindi, wala na. Wala na pag...
Wala na, ubos na.
<unintelligible>
Oh.
Hindi kaya naman pala nawala si
Oh, really?
Talagang ako'y iyak.
Dasma.
Select agents.
Parang kasama ko na yung pag ako'y walang kasama sa bahay, eh, may safe na ako.
Agents email. Email to the
Ngayon eh, pagka walang tao, eh, basta na lang na ako at naikot sa loob ng ba, sa labas.
Nakailang taon ba yun si Dasma?
Titingnan. Abay, matagal na.
I'm good.
Halos ay labing limang, mag fifteen years na yun.
Magpi fifteen years na.
Oo, fifteen years na nga. Ay si Totoy, ibabago pa nagtatrabaho sa Cavite eh. Oh, tuta pa nung dinala.
Yeah.
Ako, ako eh.
Deserve.
Tagal kong pinagluksado si Dasma, isang linggo. Halos. Awa ko.
Nakakamiss din naman ni ano.
Oo. Ay talag
Kung saan mo, kung saan mo lagi nakikita, parang na, parang naandoon pa rin.
naglalangoy yun sa ilog ng kanya.
Sakit sa puso 'no.
Sakit sa puso. Ay, ayaw ko na ngayon mag-alaga ng aso. Kahit anong aso, ayaw ko. Ay, dahil ang turok ngay ang ngayon ng aso ay libo. Ikaw din ang magbabayad.
Kaya nga.
Ay, saan kukuha? Limang turok. Oo, di limang libo'y kulang pa.
Diyos ko po.